Ito mga idol ah. Ito, sa taas. May ano, pipick upin ako dito sa Molave Street. Yan, Molave Street. May pipick upin ako dito, basketball court yan, no. Ngayon lang, anong oras to? Sa alas 5, bago mag alas 5, alas 5 to eh. Tinatawagan ko siya mga idol. Dalawang beses niya kinakancel yung tawag ko. Di ba, nakakagago yun. Nakakaano talaga yung gawain na ganun. Di naman mahirap sagutin yung ano eh, tawag eh, kahit ilang segundo lang eh, no? Sasabihin na, wait lang kuya. Di niya sinasagot yung ano, tawag ko. Yung pangalawa, ganun pa rin. Kinancel niya. Kinancel ko na lang. Kinancel ko na lang yung booking. Tapos yung umalis na ako. Ang reason ko doon, kaya cancel yung ano, yung tawag ko. Kaya ano pa ba i-reason ko doon, di ba? So ngayon, umalis na ako. Mga ano na siguro, mga 5 minutes na ako nakalayo dito eh. Pagtingin ko doon sa text message na may nag-text. Yan ang text niya mga idol. <laughs> Yan. Mahirap ba sumagot ng ano, ng tawag kahit isang segundo o tatlong segundo man lang, di ba? Kaya kakancel mo tapos mumurahin ako ng ganyan. Kaya binalikan ko siya dito, tinatawagan ko siya. Kasi medyo malapit lang naman eh. Pumunta ako dun sa Tandang Sora. Yan sa Tandang Sora Extension. Andun ako naka-standby sa may barbecuean. So, binalikan ko dito pagkabasa ko. Tinatawagan ko simula doon hanggang dito, tinatawagan ko eh. Andito, yung tawag ko kinakancel niya para mag-usap sana kami, ba't niya mo ako mumurahin, di ba? Pinuntahan ko siya dito eh. Hindi naman mahirap sumagot ng tawag. Kailangan mo pang cancelin ng ano yung tawag. Siyempre, ano isipin ko, di, ano, fake booking, di ba? Yun ang isipin ko. Kahit sino naman, masasayang yung oras sa ganyang estilo ng ano eh, ng isang tao eh. Yun talaga nakakaloko eh. Binalikan ko siya dito mga idol, yan yung basketball court to. Yan yung gate eh. Yun. Kaya binalikan ko siya dito. Sabi ko, andito ako.
Yan, text ako. Binalikan kita, andito ako sa gate. Kaya yung mga ganitong tao, eh, yung mga karamihan na ng loloko, ng gagago, mga lalaki. Karamihan yan. Eh, talagang lalaki siya, di lumabas na lang siya para pwede ko naman siya hatid eh. Hindi yung ganyan na ano, na mumurahin niya ako eh. Madali lang naman pag-usapan yan, hindi yung ganun eh. Eh kuya, ba't mo kinancel? Punta, balikan mo ako dito. Wala yung mga ganitong mindset ng tao eh. Talagang ano na mga ganyan tao eh. Ugali na nila yan eh. Sana wag na tularan ng iba yan. Yung wag kayong mang ano ng rider dahil simula pagka-accept ng booking ng rider yan hanggang sa pagbiyahe, effort na yan. Sabihin, hindi pa makapagantay. O halimbawa, 5 minutes na yung nakakaran sa biyahe, oh. Ang tagal-tagal na nun. Hindi ka pa makapag-ready, nakapag-booking ka na. Di, tapos di ka pa nakapag-ready. Kalalaki mong tao, di ba? <laughs> Wala. Sana mga kasi sa yung mga suki namin dyan, ha, huwag nyo naman gayahin yung mga ganyan tao, ha. Niloloko yung mga rider. Kahit yung ganyan. So ano, ingat lagi mga idol, yung mga alam ko nararanasan nyo yung ganito eh. May mga ganyang CS kasi, no?